Hello guys! Ito ang aking mag-ama. Naghihimay ng kangkong para sa menu ng Bicolano, kandingga.
Bakit dito nilagay yung dahon sa kabila? Dito mo sa kabila.
Alam niyo ba yung kandingga?
Si Mami.
Kandingga means bopis na may kangkong. Yung sanga lang. Daniel! Shh! Patay mo yung radyo doon.
Nasaan naman ang himay na to?
Makaka-copyright ako. Bilisan mo.
Kuya!
Ay, umakyat ka doon. Bilisan mo.
Naka-play ba yan?
Yes.
Kita ko sa video, Mami, wag. Tapos may video pa ako magpatay ng...
Bilisan mo. Bilis! Ang dami namin ligpitin. Dahil ang aming banyo ay gagawin, kaya ang gamit nandito sa labas. Looking for the modular kitchen. Any suggestion, yung mura lang. <laughs> Danny boy. Asan yung pinakaano, laman?
Nang ano?
Ng laman loob.
Ayun na, nilaga ko na.
Sa daga, sayado ka, sa kuryente pa talaga.
Eh, nagsasampay sila doon sa labas.
Mami, isasama mo yan sa video, yung mga
Mamaya doon na
Oh, Danny.
pagkaano mo.
Ano?
Sa kahoy pwede naman.
Doon 20 minutes lang yon.
Ikaw naman.
Tingnan mo, nagsampay sila. Doon na mag-isa mamaya. Pag dito ko.
Tuyo na yung mga damit na yon.
Asan? Tingnan mo. Tingnan mo nga kahit kung natanggalin simento.
Patayin mo yun kahit magpaparikit ako.
Mami, wag mo naman isama sa video yung ganyan.
Ito na yung aming kitchen cabinet. Aluminum. Salamin siya, makapal. Diba? Bawat corner, apat. Bali, dalawang pinto. Tinerno namin sa... Puti nga sana gusto ko. Kaso yung aming lababo is brown. Tsaka yung kalan namin, itim. Tsaka ito exhaust fan, itim. Para mag-match. Ito yung sa baba niya. Ito. Ayusin ko pa.
Ito walang puller ito, ganyan lang. Lalagyan ko na lang ng mga patungan. Bali, nabot ito na 32,000. Wala pa dito sa gitna kasi hindi namin napasukatan. Ngayon, additional ito, 4,000. Hello guys! Ito na yung aking kitchen. Tapos na rin. Ito na siya, oh. Ito, pinabago ko to kasi dati yung bintana niya maliit. Pinalakihan kong ganyan. Pinalapat ko. Ito na ang aking kitchen. Ito, bagong bili namin na washing machine. Automatic. Ayan si Whitey. Yan ang aking dirty kitchen. Ito yung main kitchen. Ito ang aming bar. Tsaka ito pa pala. Lagayan siya ng gasol. Tapos ito, may drawer siyang dalawa. Lagayan namin ng mga kung ano-ano. Ito, wala pa siyang drawer. Kaya door lang muna yung pinalagyan ko, ilagay ko. Kasi mas mahal pag may pull out drawer. Ganyan lang muna pag may budget na lang ulit. Yan yung grills, kagagawa lang ng darling ko kahapon. Tapos ito, kahapon lang kinabit yung itong nasa corner na to, kahapon lang kinabit. Kaya ngayon na, ano na siya, complete na.
Ito yung dirty kitchen namin. Meron pa akong isang kalan dito na ginagamit namin lutuan. Dirty kitchen yun. Medyo maliit lang. Ito yung main kitchen. Hindi kami nagluluto dito kasi ayoko ano, lumagkit yung aming kusina. Ito gawa din ng darling ko. Itong table na to. Tiles yan na 60 by 60. Saka tubular frame. Ito yung mga binili kong ano, rep magnet sa ano, Greece, sa Bodrum, sa Santorini, Corfu, Zakynthos, Koufonisi. Yan yung mga binili ko doon na ng magnetic for the fridge. Okay guys, thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channel. After po may video ako na kung magkano yung total cost ng kitchen cabinet namin na aluminum.